Good morning, mga brothers. Dahil nadali ang kamay ko, ilagyan mo ng ano, Lunes yung <clears throat> naipit tong kamay ko. Kaya lagyan mo ng paganon. Naipit ng maso kaya hindi na ako pumasok. Yan. Hindi na ako pinapasok kasi naipit nga. Ayan. Tinatalian ng misis ko ng ano para hindi marumihan. Teka. Labas yung laman. Ang aksidente, di natin naman maiwasan. Yan. Dito pa, ah. Nyamot ito. Matatanggal rin yan. Dun, ah. Dun. Isang dulo pa. Ang kontraksyon nga naman, pag naaksidente ka, walang bayad. <clears throat> Kahit ipagamot ka, ipitan mo para madimal. Di ka ipapadoktor. Bahala ka sa buhay mo kung ano. Kasi mababang kumpanya nga naman. Bayaan ka na lang, ah. Dito pa, mahal.
Sige pa.
Ito, sa ibabaw.
Ito na.
Di katulad ng mga construction dyan na malalaking company dyan sa Manila, maaksidente ka, may bayad. Kung dito lang sa atin sa probinsya, wala. Bahala ka sa buhay mo kung pagamot ko hindi. Hindi ka papapasukin. Tatanggalin ka pa dahil wala ka ng pakinabang. Isa pa ah.
Ang dami Hindi na nakahinga man.
Dahil hindi ka makatulong. Ganyan.
Oh.
Sige, hanggang sa muli. Mario Buricao YouTube channel. Thank you for watching. Magandang umaga, mga kabrothers, sa inyong lahat.